Mga
Condo, condominium.
Yes.
purchasing power ng mga tao. Ah, in fact, ah, kahit ang mga
This is good.
Hindi, nag, kaya may slowdown ng economy.
Hmm.
In the overall scheme of things, nag-slow down ng economy natin dahil bumababa ang consumption ng
Hmm, ayun.
Eh ngayon,
private.
Oo.
Ang government, kaya ang government ngayon tinatawag na pump priming.
yes.
Oo.
Oo.
Sila ngayon ang sumasalo nung slowdown, ah, nagdadala dahil doon sa slowdown na consumption ng ah, private sector.
Nagdadala. Siya nagdadala.
But by and large, makikita mo kung ocular lang ang evidence na hahanapin mo, ang daming gumagastos talaga.
Marami.
Ang dami.
Marami.
Oh, pero pag tinignan mo yung kabuuan, eh nag-slow down ang personal.
Nag-slow down. Hmm.
Kasi nga, tumaas ang presyo ng bilihin.
Mhm.
Wala tayong magagawa doon. And that's an international uh,
Mhm.
Oo,
Phenomenon.
trend.
Phenomenon.
phenomenon, oo.
Mm.
Ngayon,
Pero itong Christmas na ito, I'm sure marami na naman yan. Dahil maraming may mga
Oo, ba, ba, malakas sa spending yan.
uh, well, uh, isang evidence dyan, yung sinasabi nilang glut in, uh, yan sa
bonus-bonus eh.
Sa condos, condo,
condo.
Yes.
condominiums.
Oo.
Oo, eh, paano yan? Oh, eh, tapos hindi naman, ang uh, D S U D naman, hindi naman nagtatayo. So,
Uy, teka, ah.
They, they just, uh, pare, they just, ano, they just uh, turned over O F W houses.
Nag, nag-ano sila? Oo.
how many?
Oo, sa Malacanang.
Yeah, yeah, sabi ni Joel.
Eh, hindi, walang numero, sorry, sir.
Alam mo siguro,
Walang, walang
Walang
yung,
numero yung
numero.
yung mga
press release.
Baka tatlo.
developers din kasi, ah, siguro pag-aralan uli nila yung pricing nila. Kasi masyado namang mahal na eh, yung mga condo ngayon.
Ay, sa condo?
Yung nga sinasabi natin, yung nga
Sa totoo lang.
Yeah, ah, if there is any glut, eh, it's their fault.
sinasabi natin.
Kasi ano eh, sobra-sobra sila magpatubo eh.
Pare, yung, yung presyo, kung magpresyo sila, what the, mar- what the market can take.
Bears, oh.
Oo.
Ngayon, na alam natin, ang merkado nag-soften,
Na, oh, yeah.
Oo.
magsosoften din ang prices na
Ay, dapat lang
Sigurado yun.
mga
Ginagawa nila promo, hindi yung pag hindi yung prices mismo.
mag-soften sila. Ah. Eh, sa,
Nilalagay sila ng mga promo.
promo.
saan ka ba naman nakakita na mga forty square meters eh, nagpepresyo ng mga eight million?
Oo.
Uh, mag- mag-isip-isip rin sila, no?
And eh, meron din bragging rights.
Studio type.
May bragging rights, yes. I'm staying.
Depende sa lugar.
Mm, I'm staying here.
Uh, kung sa halimbawa, nasa Capitol Commons ka,
Yan.
Oo.
Eh talagang mahal yan.
tapos uh, talaga mahal yan.
Mm.
Oo.
Kaya nandyan yung Rappler.
Oo. Pero hindi, hindi yan.
Kasi yung mga braggers.
<laughs> Pero hi-, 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 hindi dyan.
<laughs> I did not mean that. That was a joke.
Hindi naman dyan nagkakaroon ng glut. Ay nagkakaroon doon sa mga supposed to be uh, mga lower cost like uh, S
Oo.
Oh.
M, uh, S M D C, itong D M C I, ito yung mga dapat na ano.
Aha.
Pero sila yung uh, ano eh, ma-, malakas din ang kanilang mga
Mm. Mm.
De, pero yung mga yan, yung mga yan, yung mga mid, mid, mid-level, ano, medyo ano na sila, Nag, uh, sa soft.
backlogs. Dapat uh, i-soften nila.
Pero ah, ang mas malakas dapat dyan ay yung government ah, participation mismo
Sa housing.
Oo.
sa housing.
Yun ang hindi nangyayari.
Yan ang hindi nangyayari
Oo.
Although meron na O F W na unknown number of
Oo.
of housing.
houses.
Na tinurn over.
Tinurn over. Saan ba yung Palayan City?
Ah, sa ano yan?
Palayan, Nueva Ecija.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija.
Ah, okey, Nueva Ecija, okey.
Yan yung inaugurate two years ago.
Mas gusto ko yung mga ganyang balita kesa doon sa D H S U D
In-inaugurate yan. Pambansang Pabahay para sa
Oo.
forms, ano? Ano? Enters into agreement
Agreement.
Hindi, hindi.
Oo.
with U P. Agreement?
Alam mo ka, na, ka nung isang araw, kausap ko si...
<laughs> Mas gusto ko yan kahit ilan lang yung bahay na yan.
Na, may nangyari.
Oo.
May nangyari, alam mo na, may konkreto na
Oo.
Basta ang alam, alam ko dun sa San Fernando, Pampanga, and we are talking about San Fernando, Pampanga, yung sinasabi ni paring Larry, na sinasabi mo rin paring Conrad at Joel, yan magkakaroon ng ah, cost differentials.
naitayo. Oh. Oh.
Kasi yung ah, kabila ng Riles, Shopsy, ah, care of ah, Rico Laksa, siyang ah, presidente ng Shopsy. So meron sila doon. Yung sinasabi ko, twenty-seven square meters, one point four million.
Oh.
Tapos ano pa, staggered payment, et cetera.
Oo.
Yung sa kabila, yung paborito ni Parin Joel na
Pwede yan. Kabila.
Oo.
developer, no, mga three hundred uh, meters away from the railroad na ano, ganun din, twenty-seven square meters, three million.
Paborito. Doble.
So, yan, ganun.
Oo, doble.
Hindi yan yung
Hindi, baka naman materialis pertes itong
Bragging rights, bragging.
Baka.
uh, ano. Ah, kung yung isa, gumamit siguro ng uh, stainless steel
Jack Bill. <chuckles>
Mm.
na handle ng cabinet.
Oo.
Oo.
Yung sa three million, baka silver.
Brush lang.
Baka silver <laughs> o
Oo.
Oo.
gold. Hindi
<laughs>
Okay.
ba alam?
Hindi
Pwede, pwede, pwedeng ganun.
Eh, hindi ba?
hindi yan yung kumpanya na may relasyon kay Trump, ah, hindi.
Oh, pwedeng. Ah, iba pa yan,
Iba yun, iba
Wala yun, iba yun.
iba pa yan, iba,
Century yun eh.
iba pa yun, iba pa yun.
iba pa yan, iba pa yan.
Hindi,
Century yan.
Ito, ano to, Shopsy, ano, community-based workout.
binanggit mo pa yung pangalan. Ah, oo.
Hindi, at ang isa pang kasing, uh, nag, ang isa pang,
Ah, Ayala yan bro, yan yun, hindi, hindi rin Ayala.
Hindi, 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 hindi. Shopsy, Shopsy.
ang isang reason kung bakit uh, sa tingin mo ay napakamahal niyan, dahil kasi sa sobrang liit eh. Dapat eh, tinitingnan din nila kung livable ba talaga itong space na to.
Oo.
At twenty-seven square meters, paano mo yung pagkakahalimbawa, pamilya, apat ang titira.
Oo.
Hindi, ano yon? Pang ano kasi yun eh. Y- ah, uh, young couple o, o ano,
Yang, uh,
Single.
single, ganun
oo.
Ah, mag-a-upgrade din yan 'pag
yun.
Pero eventually, mangangailangan pa rin ng ano yun,
lumaki pamilya, mm.
No, oh, what I'm what I'm trying what I'm trying to suggest is if government ramps up its uh, housing
lalaki pa rin ng pamilya, kahit at least dalawang anak.
Oo, oh, magso-soften yung
program. Magso,
Oo.
prices niyan.
yung prices na yan, oh,
Hindi mala... Kasi noon, kaya nagmahal na nagmahal, ang lakas ng demand.
Ano?
Oo, lakas ng demand.
And therefore, they can price themselves.
Mm.
Yes.
Di ba? Yung mga, eh ngayon, nag-soften na ang demand.
Oo.
Ay, ano, go, tatago mo yan?
Mm.
Kaya sinasabi nila, ang real estate business, pahabaan ng P C.
Oo.
Kung mahaba ang P C mo, hawakan mo.
Oo.
Eh, pero bayad ka na interest, ano, lahat,
Oh, interest, lahat, et cetera.
Mm, mm.
ganyan. Pero ito yung sinasabi nila, dahil uh, magbababa na ng interest rates
Mm.
Mhm.
ang B S P, yung uh, glut na yan, unti-unting mawawala.
Mhm.
Yes.
Mhm.
So, pero magsosoften muna yung prices at unti-unting mawawala.
Tapos saka na naman, yan.
Gaano katagal?
Mhm.
Ayun, doon nagkakaiba ngayon ng prediction.
Yung, uh, yes.
Meron sinasabi hanggang twenty twenty-seven, matagal-tagal kasi medyo marami.
Oo.
Okay? Uh, hindi pa natin alam. Ngayon, ah, uh, eto, uh, na, babanggitin ko ulit yung mga nababalitaan natin.
Mhm.
Ang uh, tapos na raw ang Mindanao Railway Phase three.
Mhm.
Ah, ang ganda yan.
Hindi, yung study.
Study.